Gaya Gaya Puto Maya. Hi, this is Miss Lyn D again. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. Today, we are going to talk about gaya-gaya. Sabi nila, kapag ka Pinoy daw ay mahilig sa gaya-gaya. Gaya-gaya, puto maya. Yun ang mga linya na minsan naririnig natin kapag ka meron isang tao na gumawa ng isang bagay at ginaya naman ng isang tao. Pero, hindi nga ba maganda ang panggagaya? Meron isang successful na tao, ang sabi niya, kaya daw siya nagmamayabang, it's because gusto niya na gayahin ng tao yung kaniyang success. Masama nga ba ang manggaya? In my own opinion, nakadepende yon. Kapag ka naman nanggaya ka ng isang bagay sa isang tao, dahil alam mo naman na afford mo ito, walang masama doon. Kung halimbawa, nakita mo ang iyong kapitbahay na bumili ng bagong T V, at bumili ka din at afford mo naman, then walang masama sa panggagaya. Meron akong kakilala, yung kaniyang kapitbahay ay bumili ng sariling wifi. Itong kapitbahay na to, nagpa-connect siya ng sariling wifi, it's because kailangan niya sa kanyang negosyo. Itong kapitbahay naman, dahil sa kagustuhan niya na magkaroon din ng sariling wifi, ay nagpa-connect din siya. Ang nangyari, ilang buwan, hindi niya na itinuloy. Ngayon, sa panggagaya, kailangan din natin na panindigan ang isang bagay. Hindi dahil nagkaroon tayo ng isang bagay dahil gusto lang natin maipakita sa iba na kaya din natin o gusto din maipakita sa iba na afford natin yung isang bagay. Kumbaga, yung, yung motibo ay kailangan maganda. Hindi lang dahil to show off. Yun ang uh, pagkakaiba sa magandang panggagaya kaysa panggagaya na hindi maganda. Kahit sabihin natin na ang buhay ay hindi kompetisyon, may mga tao na parang yun ang kanilang nakasanayan. Yung parang nakikipag-compete sila sa kapwa nila. Kaya nakita ng isang tao na meron yung isa, so iisipin niya na kailangan meron din siya. Kung halimbawa naman, ginawa mo yung isang bagay dahil alam mo na dun ka magtatagumpay dahil nakita mo yung kapitbahay mo, nakita mo sa kaibigan mo na doon siya nagtagumpay, doon siya gumaling, walang masama sa panggagaya. In short, nasa motibo ng isang tao. So, hindi mo masasabi kung ang panggagaya ay masama.
Kung ikaw ang tatanungin, maganda nga ba ang panggagaya? If you are new to this channel and if you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.